Palaging may tanong na tumatalsik sa aking isipan. Mahalaga ba ang pagkapanalo? Maaari ituring ng ilan na hindi lahat ang panalo, habang sinasabi ng karamihan na ang panalo ay lahat. Bagaman nakadepende ito sa ilang konteksto gaya ng sports, laro o kompetisyon. Sa naobserbahan ko, hindi mahalaga ang manalo o matalo dahil bahagi ito ng buhay. Ang talagang mahalaga ang ating paglalakbay, ang proseso at ang personal na pag-unlad ng ating nararanasan. Halimbawa, sa edukasyon, maaring mahalaga ang pagtanggap ng mataas na grado at mga parangal sa akademya. Ngunit ang tunay na halaga ng pag-aral ay nagmumula sa kaalamang natamo at mga kasanayang nabuo sa buong proseso. Katulad nito, ang mga relasyon, ang kalidad ng koneksyon at personal na paglalago na nararanasan natin sa pamamagitan ng pag-ibig at pagkakaibigan ang pinakamahalaga. Hindi ang bilang ng mga kaibigan na meron tayo o katanyagan na natamo natin. Higit pa rito, ang walang humpay na paghahangad na manalo sa lahat ng mga gasto ay kadalasang maaaring humantong sa mga negatibong kahihinatnan tulad ng pagdaraya, pagsasakripisyo at etika at pagsasamantala sa iba. Sa halip na tumuon lamang sa kinalabasan, dapat nating isaalang-alang ang mga pagpapahalaga, moralidad at etika na gumagabay sa ating mga okasyon. Muli, ako po si Alleah Geneil G. Cabatania at ito ang aking talumpati.